Dinosaur?
Oh. Hello guys! So, ayan na. Meron pala tayo ditong karning kambing. Bumili kami ng isang kambing. Hugasan na natin siya. Magluto tayo sa oven. Nagluto na ako last year nito. And nagustuhan na ni Habi. So, kaya magluluto ulit ako. Pakita ko din sa inyo, no? Nandun si Mama sa basement. Lagajud. <laughs> At siya na siya gigamit. Si Papa naman, sobrang busy niya. Nagputol siya ng mga damo sa garden. Hindi, dala-dala, yung tinapay. Alas onse disisais na pala dito, guys. Pang-grill to, pero gagamitin ko to sa oven. Kasi last time na nagluto ako ng chicken sa oven, ito yung ginamit ko and sobrang nagustuhan nila ni Habi. And ito try natin to sa kambing.
Da?
Hmm. Lagyan natin to ng soy sauce, garlic, ginger. Kamayon lang natin, no? Importante malinis yung kamay natin. Nasa kamay daw yung sarap.
Yeah.
So, ayan guys, tapos na tayo maka-marinate sa ating kaldereta bukas. Bukas to. <laughs> Ang hirap tadtarin. Dito natin lulutuin.
Yeah.
Maglagay tayo ng potatoes.
Dinosaur? Nu mai de cupa. Nu mai de cupa, pai. Nu ai făcut baloană, bă, bine?
Miss Gray.
Mama, this gray, Mama, this.
Asta e grey?
Da.
Mm.
This gray. Gray. This gray, Mama, this gray.
Alauna na dito guys. Mga bata dito, nagbahay-bahayan.
Ito na yung grapes sa labas. Gagawin namin tong wine. Dahil palapit na yung autumn, malapit na rin silang namamatay. Tingnan niyo yung ampalaya ko. Oh. Daming bunga pa. Yung blackberry ni Papa, oh. Ayan, oh. Pwede na natin tong kainin. Yung tanim nating cabbage, oh. Tingnan nyo. Ayan. Hinog na yung kalabasa. Kailangan ko yung harvestin. Kaluto na tayo ng kalabasa. So, ayan guys, no? Alas dos na pala dito. Andito na din si Daddy kay nag syagit-syagit na si Edie sa labas. Luto na rin ako ng mamaliga. Ah, report na si Edie.
Amanda is coming.
Daddy's coming! <laughs>
Hello.
What you bring?
Water. Little.
How is your work?
Everything is okay.
Pinsan pala ni Habi, sila yung taga-supply namin ng gatas ng baka. Kaso nga lang, wala na daw guys. So, naghanap na naman si Habi ng ibang mag-supply sa amin. Malapit daw sa work ni Habi, may baka sila. So, kaya doon si Habi bumili.
Mm, smells so good.
Ito yung mamaliga. Ouch! Yung mga binan ko, tapos na silang kumain. Yung kinain nila kanina is sabaw. Pero iwan ko lang kung kakain ba ulit yung si Mama. Tingnan natin. Ang dahon na lang nato. Kahit tapos na sila. Yan na.
Am plecat și am uitat cu apă la Monica, la
Ouch!
Go, Mama.
Ayan na yung ate. So that's all video for today, guys. Kakain na kami. We love you all!